Inay?
Ha?
Nasak nasaktan ka ba?
Dito ba nakatira si Missus Elisa Elisorio?
Dito nga ho. Bakit ho?
Ah, eh, kasi sosoli namin yung wallet na naduk na, na, na pul, pulot ni niya.
Nandito po siya. Tuloy po kayo.
Ka na?
Sakit eh. Aray ko.
Aray ko, ano ba? Bakit mo tinulak?
Hindi, natalisod nga ako eh.
Halika, tuloy kayo.
Ka na. Ha?
Maupo muna kayo.
Sige, upo ka.
Sandali lang, tatawagin ko si ma'am.
Ah, sige. Ha?
Bakit ang laylay mo sa akin?
Eh, mukhang malas ka sa araw na ito eh.
Anong malas?
Una, tinamaan ka ng pinto. Hindi naman dapat mangyari yun eh. Pangalawa, hahakbang ka na lang, natisod ka pa. Dinamay mo pa ako. May pangatlo yan eh. Pag nangyari yon, ang gusto ko, malayo si Manoy.
Ganon?
Magandang araw po.
Magandang araw naman.
Ako si Ronnie Policarpio.
Mm-hmm.
At siya naman ho si Vilma Sanchez.
Hello?
<laughs> Ay, <clears throat> ah, sa inyo yata ito?
Saan mo nakuha to?
Ah, na, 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 nagtatapon ho ako ng basura. Nakita ko ho yan. Eh, nandyan ho yung pangalan nyo, Elisa Elisorio. Tsaka ho yung address nyo. May pera pa ho dyan. Hindi ko binawasan yung five thousand.
Hindi naman mahalaga yung pera eh. Ang importante, yung litrato ng anak ko.
Wala ho ako nakita dyan eh.
Hindi mo talaga makikita kasi nasa secret.
Secret pocket ho.
Bakit?
Inay?
Ha?
Anak. Popoy. Anak, gusto ko sanang humingi ng kapatawaran sa'yo sa lahat ng nagawa ko. At ngayon nagkita na tayo muli. Hindi na tayo magkakahiwalay. Isa lang ang ipakikiusap ko sa'yo. Sana, huwag mo na akong tanungin kung paano ako nakarating sa kinalalagyan ko ngayon. Isa lang ang masasabi ko sa'yo. Nakuha ko ito sa sikap, tiyaga, at tulong ng Poong Maykapal. Bakit ganyan na lang ang pagkakatitig mo sa akin? Hindi ka man lamang umiimik.
Hindi ho ako umiimik dahil